Hi guys!
Saan?
Tayo ay magawa ng kinilaw na dilis.
Kinuha Nice? Kinuha.
Tinapon niya dyan, oh.
Andito na po pala kami sa Maynila.
Andun!
Nakabalik na po kami.
Huwag mo kasi itapon!
Hindi lang po ako nakapag-video kasi po ay dalawang bata ang aking bit-bit.
Kasi, buko. Kinuha sa'yo?
Hindi ko po nakapag-video-video.
Sungkok.
Ito po yung aking kikilawin.
Sungkok mo, sungkok mo, sungkok mo.
Dilis na maliliit.
Eh, sungkok mo, sungkok mo. Sungkok.
Kuya ko.
Sungkok.
Mama! Mama!
Tagal kami hindi nakakain ito kasi no, madalang kasi magtindang dilis dun sa palengke.
Sorry. Sorry.
Ito kasi ang para sa akin ay masarap kilawin dilis. Mas masarap siya kaysa sa bangus.
Yummy, yummy. Sasama yan. Sungkok.
Hindi makakakain.
Itlog nga sa inyo.
Tinapon na peso niya.
Kasi yung dalawang bata po ay lulutuan ko ng itlog. Itlog na may kamatis.
Sino?
Tandaan mo.
Go! Ay, na yan, sisikin.
Aray!
Dito nga.
Ay, ikaw na lang, ikaw na lang, ikaw.
Dito. Nahihilo.
Maaaway po si si inaaway niya po yung kuya niya.
Sino?
Maldito po yan eh.
Saan? Nasa
Kunting suka.
Lagyan natin daw ng suka ang ano, nahiwa ko na yung ano, ah, nalinis ko na pala, nalinis na yung yung dilis. Ang gagawin, lalagyan daw ng suka and asin para pipigain, para yung lansa
Hmm.
Dua, dua.
ba eh wala. Lahat ko na to.
Du, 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 du.
Kunti lang.
Dum, dum, dum.
Oo na.
Dum, dum, dum.
Kunting suka.
Tapos na.
Guys, bumili ako ng sili.
Guys, bumili ako ng kutsilyo.
twenty pesos, ah, ah, twenty pesos yung binili ko. Medyo madami din, maglalagay ako sa suka. Tapos yung iba ihalo sa kinilaw na dilis. Gagawa ako ng artem.
Ako yan.
Oh, artem. Sarap to. Sawan. Ah. Parang ba?
Ayan. Hala! Susot yan sa butas! Hala ka!
Yan. Suka.
Asin.
Itong mukhang to, ewan ko kung di kayo maboring.
Asin pili.
<laughs>
Huwag mo ilagay dyan. Asan
Yabang naman.
Joke.
ang tulo?
Yabang naman itong salita. Para naman kaganda-ganda.
Ay!
Nagawala.
Yeah, I'm beautiful.
Yan.
Diba guys, beautiful ako. Simple lang ang aking beauty.
Siyempre pero rock.
Simple pero rock. Makailan sila ilalagay mo dyan?
Kanta.
Ha? Ewan ko kung di umupo yung bunganga mo. <laughs> Trentang siling ganito.
Para tipid nga. Yan ang technical, tipid.
Tatlong sili lang, ang hangin eh. Ano, okay na.
Gusto mo ng tipid, di ba? Diba sabi mo gusto magtipid?
Gusto ko magtipid pero ayoko magkaalmoranas.
Eh.
Ganda oh, sarap oh. Kasawi namin ng daing, tuyo. Ayun, may daing pa kami yun oh, sabit. Galing probinsya.
Probinsya rin style, ng mga sabit-sabit. Mga tao sa probinsya, puro sabit-sabit. Tayo rin ang sanay, sabit-sabit din.
Mm-hmm. And then, meron kami pala dito sibuyas na inuwi, oh, nakasabit din.
Sabit-sabit din.
Puro sabit-sabit din. Ayan, oh. Oh.
Ah, Asia.
Oh, di ba?
Diba?
Ano?
Di ba?
May gumagalaw.
Di ba, be?
La.
Si Ezekiel, oh.
Ay, nako. Wala ba kayong gagawin dalawa dyan?
Wala. Mangungulit lang sila magdamag hapon.
La.
Guys, oh.
La.
Sarap.
La. La, liit.
Mamaya ko nalalagyan ng timpla paminta, asin.
Liit yan.
Yan.
Ay.
Oh.
Ano?
Naghihiwa siya ng pipino, guys.
Parang napasarap agad ah.
Wak, wak. Wak, wak.
Muntikan ako ah. Parang may galit sa akin. Napasarap.
Big.
Naghihiwa na po siya ng pipino. Tapos ito po yung sili na ilalagay namin. Tatlo.
Big, big, big.
Dumidikit kasi.
So, sarap ng kinilaw.
Big, big, big.
Guys, kain po tayo. Ayan po ang ating ulam, kinilaw. Yan. Tapos, ayun po yung sa mga bata. Itlog po.
Ayan.
Tapos, saging na nilaga. Yan. Say hi to my vlog.
Hi.
Oh, say hi.
Hi.
<laughs> Yan. Galing ah.
Kain tayo guys.
Lo, saan ka pupunta?
Magmag.
Iisipin mo Google. Na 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 na.
Hmm.
Na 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 na.
Dito ka. Hmm. Hello.
Hindi, hindi na upo. Dito ka. Dito ka. Upo ka dito. Upo doon. Upo. Doon. Mabilis sandals.
Sarap.
Hmm. Kaya na kaya na. Huwag mo mag-ingay.
Sarap ng totoo ko. Sabi ko sa'yo, sabi mo, ayaw mo ha?
Hmm. Yung paborito ko dati aral ako eh. Itlog, kamatis, sibuyas.
Sarap kaya. Ha?
Sarap.
Ano?
Hmm.
Kasi tapos ng tuyo.
Hmm. Sarap. Tapos kung ano kapag ka ng gamos, masarap. Pero sa may mga pera, ano masarap yun? Yung wala lang. Uh-huh. Ito tayo dalawa lang. Hindi tayo sa kumain ng mga ha.
Sayang. Ito. Sino? Saging.
Ano sa mga ano?
Paano pa?
Hmm.
Ha? Ano ba?
Hmm.
Nam nam.
Hmm. Hmm.
Da. Yan.
Ah, ah. Hmm.
Pahang.
Ah. Hmm. Wala rin. Ano na ano ano ano.
Wala na. Ano?
Sige ba, di na makilaw. Bakit halos araw-araw?
Ito ka na daw yung yelo.
Oo.
La. Tubig ba yan, mami? Me?
Oo, oo, oo.
Naman.
Ayan, mami. Hindi mo ko dali. Tayo ka lang, hindi ka mabigyan.
Ah. Mm.
Yan, ah.
Wala.
Tiga siligitang.
Okay, guys. Siya nag-play ah.
Tiga sila. Vlogger na bata. <laughs>
Diba?
Tiga sila na. <laughs>
Hmm. Kaya na. Kaya na.
Ito, minum, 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 minum.
Wala naman lata to eh.
Ah, ah, minum, minum.
Kung gusto mo inumin.
Ito, minum. Yan. Oh, yan. Minum.
Dapat.
Tigas.
Kaya na.
Parang papa yan.
Oo. Kaya.
Sinabawan mo yata ng suka yung kanin mo.
Wait.
Basta tayo na tayo.
Ha? Hello.
Bakit? Inaway mo si kuya mo?
May ulitin mo.
Nagluto ako guys ng champurado, merienda ng mga bata. Alas tres na ng hapon ngayon. Nakatulog na din kami.
No, no.
Lahat kami dito nakatulog na. Ito ang aming merienda.
Iso yan.
Champurado. Tapos lalagyan ko ng gatas. Bumili ako ng Bear Brand na swak. Hello ka na. Kain tayo ng champurado.
Hello. Hello.
Champurado, oh.
Hello.
Yummy.
Wow. Wow. Wow, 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 wow.
Champurado, sabihin mo.
Wow, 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 wow.
Hi, guys. Sabihin mo, hi guys.
Sabi mo, hi guys!
Bebe.
Sa dito, nak, baka mahangin na sa baba mo, hindi nahanginan.
Dad.
Balitang ka.
Ah.
Mainit pa, be? Dali lang.
Ganun yun. Kasi yung swimming mo ngayon eh. Iba kasi ang price nun eh. Pag nag-swimming ka na, iba ang price kaysa sa yung malaki na talaga.
Opo, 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 opo. Opo.
Kumbaga kung sa ano to, sa manok, sa isda, by yun eh.
Mm.
Ciao.
<laughs>
Um,
Ay, gustong gusto ng mga bata ang sampurado. Mm. Ah.
Sus! Grabe mga tao na ito, naka, naharang na ito pa, no?
Tao, tao.
Para mga ano,
Hala.
Nasa likod pala yung piso.
<laughs>
yun ang kayaman. Kahit may pera mag sa akin.
Oh, wag na. Sabi ko, dito ka kukuha. Huwag kumuha ka na lang ng bago doon.
Huwag mo sukal.
Eh, pinagsanto ko ng asukal.
Oo, di ba? Sandok na pala eh. Sus!
Um,
Isus! Chingi man yan. Napiso yan? Parang may chingi.
yung tingi.
No.
Ito yung ano sa larin eh.
<laughs>
Yung karaan na to. Oh, mainit ito. Init! Init! Dali ka.
Ah, tubo na.
Ah.
Sarap pala no. Sarap eh.
Mm.
Lalo na pag binigay na.
Be, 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 be.
Ay, mm.
Bigay lang ito sa Makati. Just cool.
Baka dito din ganito. Kaya nakalista si Bebe sa ano. Ang bata talaga itong mga tayo na to eh.
Parang may kanin na. Dapat ilagyan mo ng kanin tapos lagyan mo ng ganito eh.
Ah.
Marami. No?